Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan.
Ito, harvest na tayo. Guys, harvest time. Ito ang lansones namin.
Yes, beg mo.
Harvest time. Ito ang lansones ng Middle East, ang tamer or dates sa English.
Ayun ko yung basket yan, ah, para maluwag.
Ang lalaki ng bunga, oh. Close up natin. Yan. Ito ang masarap na klase ng dates.
Sabi ko, pumunta siya dito, magdala siya ng hagdan.
Oh, nasaan na siya?
Yan.
Kaya ganun, ganito na nga din yung ano lang, kunin niyo. Yan.
Oh, ate, sa susunod na lang ulit.
Oo.
Kasi baka haan na nga makuan.
Di paano yung paghila natin?
Yung ganito, oh, masarap-sarap pa siya. Yung ito ganyan, oh. Yung ganyan, oh, yung dilaw.
Ang dami-daming bunga. Ang lalaki ng bunga.
No, ada iyawid mo.
Dami, oh.
Kan munton.
Biyang ko pa eh.
Ay, kanakton. Wow!
Pwede, walin-walin ko, oh.
Wow! Manang mangpuros ka.
Mas malaki pa noon.
Manang mangpuros ka. Tagi, eh.
Tawag nila dito si King.
Oo.
Lumiit na nga siya, oh.
Yan.
Sweetie.
Yan, itong mga to, oh. Ito.
Yung last, ano, maliit.
Lansones ng Dubai.
Mas maliit dito.
Awanin, ano tagbatam dito eh, mapirdi ata.
Buti ngayon lumaki-laki siya ulit.
Kwa, ito ti mayat niti arimbanagan. Di ba?
Ah, yan, masarap yan.
Oo.
Give me, manang, give me.
Ang narugit.
Give me, give me.
Kailangan ni yan.
Ayan, oh.
Ito, focus mo. Ah. Oh, no, oh, di ba? Oh.
Ay, nahuhulog. Ay, sayang.
Eh, naluom dan. Yan, si Cleope. Nag-harvest ng
Yan.
dates.
Lansones ng Dubai. I mean, ng Middle East. Dito sa disyerto. Ito ang lansones namin.
Wow.
Ang bigat.
How many kilos?
Tapos, manang, ito, kunin mo to.
Ilagay mo din doon para hindi ka mangalay.
Aray ko.
Ito, yung mga mahinog.
Ayun, mga nahulog, oh, sayang.
Ang daming hulog, oh. Ayan, oh. Ganda ng candies.
Tapos, manang, kunan mo yan hanggang sa lupa.
Ayan, marami nang nalaglag. Mga nalaglag.
Marami pa yun, may green pa yun.
Oh. Ayan pa, oh. Ang dami.
Okay, that's it.
Ayun pa. Nandun pa sa gilid.
Sorry. Thank you.
Oh, maliit lang siya na puno, o mababa lang.
Ang baba lang, guys, oh. Okay lang, ah. Charan!
Mababa lang. Oh, ayun ang lupa.
Welcome to my farm. Farm of Manang.
Oh, ayun na. Nilalagyan nila ng kuan.
Eh, yun din, oh.
Oo.
Yun din. Ang dami ring hinog doon, Manang. Mayugyug sana, no?
Tama na yun.
Nadia, شوف ماما Mina.
Nilalagyan nila ng cover para kuan, hindi kainin ng ibon.
Okay na yung ano. Kunin ko na yung mga hinog.
Ayan na. Ayan, okay.
Kasi malalaglag na to, eh.
Mm.
Hindi siya, ano.
Bye.
Kunin ko na lang.
What are you doing?
I'm harvesting. I'm removing the ripe one.
Ah, okay.
English talaga, Manang, nosebleed.
No problem. She's sorry.
She's away.
Ayan na.
Hada. Hada tamer.
Ako dalhin ko ng ganyan. Kunin mo yung mga kuan. Hinog. Iuwi ko ng ganyan.
Oh, kasi ilagay ko to sa ano, freezer. Para hindi siya masira. Hindi siya magka-molds.
Ang haan mo nga ako ah.
Amin nun.
Haan mo nga hugasan. Kasi once na na-touch ng water, wala na.
Oo.
Yan. Lanzones! Tapos, ito guys, yung kanyang stem, ginagawang walis yan.
Ay, kinain ng ibon itong mga to.
Ginagawa siyang, sorry.
Walis.
Ginagawang walis ito. Yan, pag dry na siya. O, di ba? O, ang daming kwan, uses ng parts of the palm tree. Para rin siyang coconut.
Okay na yan. Okay na yan. Nakuha ko na yan. Ata yung mga ano, hindi na malalaglag. Diba?